Hmm, sige. Nasaan yung mga dilata dito? Dilata. Ah, doon sa kabila. So, dilata dito. Saan? Bakit wala dito? Ayan. Dito tayo sa mga ano, dilata. So, saan yung ano? Hmm. To, corned beef. Ali, lapit ka dito. Pure Foods kasi masarap ang Pure Foods. Pure Foods ba ang masarap? Hmm, seventeen. Okay. Four, six. Argentina. So, tomato. So, luncheon meat. Chinese style, masarap. Pang-agahan nyo. Pure Foods. So, gusto nyo maling? Tikman nyo yung maling.
Mali?
Oo. Tag-isa kayo nila Ate Minda. Tapos, gusto nyo yung ham? Oh, yan. Para matikman nyo yung ham. Yan. Gusto nyo ng ano, sardinas?
Sardine?
Oo. Kumakain kayo ng sardinas? Ha? Ah, sige, hanap tayo ng sardinas pa. Pang ano sa ulam na ano. Dito yata, dito dali.
Kung saan-saan na siya nakaikot, mami.
Ayan. Ah. Anong gusto niyo sardinas? Yung hindi, yung hindi maanghang? Maanghang? Ito Ligo or Youngstown? Alig. Ito na lang. Ah, sige, Ligo. Three. Yan.
Ay, nasin
So, kuha kayo ng oil. So, ayan, marami na yan. So, oil na.
Kumakain kayo ng ganito? Hindi.
Walang ano, walang pork.
So, gusto nyo yung mga pansit canton. Kuha kayo? O, anong gusto nyo dyan? Sige na, kuha. So, marami dito. Super ano yan? Super anghang. Dito na lang, oh. Yan. Pansit canton. Kukuha na lang kayo ng ano, iba din na hindi maanghang. Beef or chicken? Parang chicken yata ang maganda. Ito, chicken. Walang hindi maanghang. Maanghang yan, no? Lahat. So, bilhan nyo si ano. Ano ba? Chicken, chicken. Puro beef. Puro man beef, guys. Ito maanghang? Ito hindi. Ah, okay. Bigyan mo sila ano, si... Oo, sila Ate Minda. Okay.
Mas mura kaya po yun? Ay, mas nakakamura po pag ito.
Ah, oo, nakakamura pala yan. So, ibalik natin to.
Dal dali dalawa.
Oo, kakadalawa.
Ah, may libre yung oyster sauce.
Oo. Ibalik to.
Ano?
So, ayan. Oh. Meron, meron kayong ano? Meron kayong tawag doon yung ref?
Ma, sila, may sila mamimita.
Kayo meron? Ah, wala. So, hindi tayo ko makabili ng ano, mga frozen frozen. Kasi wala man. Oo. Pati si Ate Minda, wala?
Meron po kaso hindi niya po binubuksan.
Paano? Buti pa mag-order na lang kayo doon.
Galing lang kami sa third floor.
Galing na kayo doon? Saan sila, Lore?
Hindi naman nila. Wala doon sa
Ha? Pag sure sila ba, wala akong pera dito. Hanapin niyo si Ate Lore doon ka.
Lori, where are you?
Gusto niyo mga palaman sa tinapay?